Narito po kami sa KFC.
Bukas na po mag-aan.
Bukas diyan kami mag, ano, gawain. Ano, baka makita.
Hindi, libre ka naman. Hindi naman.
Akala ko.
Mabuti kung nagsusulo. Ayan po yung aming sponsor. Siya pa aba, good service.
Huwag mo na kayo pakita, ang pangit ko.
Tama na.
Good service, good
Sabi na, tama na.
Okay.
service po yung ano, yung
Maganda yung camera niya.
kain po tayo.
Maniwala
Hello, biyaya.
Ayan po yung aming pagkain.
Maniwala lang tayo sa promise.
Ayan po.
I'm always there. When your heart is full of sadness.
Yes. Biyaya ni Lord.
Teka lang, order mo mamaya na.
Bye, thank you, thank you.
Wala pa yatang sugar ito.
Kain po tayo, guys.
Ito, lagyan mo ng ano yan, mapait yan. Pag walang
Ay, sorry po, sorry po.
Alin? Ito?
sugar, oo, mapait yan, haluin mo. Yan ang pinaka-sugar niya.
Ay, mother, nagdala.
Sinasangkap niya ulit pagkain ng KFC.
Oo nga, ang tagal na nga tayo hindi nagsasama eh. Lagi ka kasing busy. Di ba malapit ka nang gumraduate, di ka na namin makikita. Busy. Kapatid, baka naman tamaan yung ano mo. Diyos ko. Wala ka ng pang-wish.
Hindi, wala pa nga ako na-focus na reels. Tinatamad ako eh.
Sa engage, ang lakas maka, ano, sa engage mo.
Ha? Ako?
Ang lakas maka, ano, makapagpataas ng
Ito po, kakain po tayo. Kain po tayo, guys.
Huwag ka na yan, busog na ako. Bakit? Ba't busog ka na? Nauna na yung ano. Hindi ko na pala dadalhin si
Oo, libre ang gravy dito. Sa Jollibee may bayad.
Hindi ka pwede magganito sa Jollibee. Talagang Makati.